Uy, sarap talaga ng higa ko dito mga tropa. Ang lambot-lambot ba naman kasi ng aking kama? Ayan o, saktong-sakto lang to guys. At saka ang ganda pa ng view ko boy. Ay no, mapapansin nyo, eh kitang-kita na kagad yung police car natin na nakapark. Nako, may gana naman ako. <laughs> Sarap-sarap kasi talaga dito, sobrang lambot. Pero kailangan na natin lumabas for today's video. Tara tara, punta muna tayo sa may garahe ko. Gusto ko munang pagmasdan yung police car na nabili natin last episode. Last episode ba yon? Di ko maalala. Basta, ayan oh. Uy, apakaangas naman yan. Pinang-meet up nga natin to minsan eh. Tapos natatakot sila boy, kasi police car yung gamit-gamit ko. Kaya mga tropa, gusto ko rin kayong makasama sa police meet up. Sana makabili rin kayo ng ganitong klaseng sasakyan, no? Tapos mag-car meet tayo. Kung gusto mo sumama, eh like mo ang video. Mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa. At huwag ka matakot kapag nakita mo yung police car na gamit-gamit ko. <laughs> Like and subscribe na tropa. Maraming salamat sa iyo. Pero wait lang, pasok muna tayo dito sa loob ng bahay mga tropa. Kasi kakasimula lang nung araw natin, hindi pa nga tayo nakakapag-almusal. Teka, ano bang pwede natin kainin dito? Ito, pwede tayo magluto ng itlog. <laughs> Eh no, may itlog ako dito mga tropa. Yan, tamang gisa-gisa muna ako nito. Sunny side up. Sarap pa naman almusal tong itlog. Sigurado, healthy. Kaso dapat ano lang, nilaga. Pag pinrito, medyo unhealthy yun guys. So habang piniprito ko nga pala yung itlog doon, teka, nakalimutan ko na kung anong meron dito sa lugar, Cops. Wala pala yung kotse ko ditong iba. Nasaan ba yung ibang sasakyan? Pero sige sige, yung police car na lang gagamitin natin mamaya. Papunta dun sa mga racing-racing. Tsaka sa mga tropa nating nagkakarmi. Teka, luto na ba tong itlog ko? So hihintayin ko muna mga tropa maluto. Tapos kakain ako. Makita-kita tayo mamaya sa kalsada. Let's go! So eto mga tropa, lumabas na nga pala tayo ng bahay natin. At syempre, nagpapahinga ako dito sa may tabi ng ilog ba yan o dagat? Parang dagat eh, lawak eh. Pero grabe na mga sikod dagat yan boy. Puro naman na dito guys, puro kalsada. Kaya siguro ilog lang yan mga tropa. Syempre, dinala natin yung sports car natin na pulis. So chinek ko nga pala no, baka may aberya yung makina natin. Pero kung mapapansin nyo, mukhang malinis naman at saka mukhang wala namang mga leak. Walang tumatagas na mga liquid. Kaya goods na goods pa to mga tropa. Try, sara na natin to. So nagpapahinga lang pala ako, nagpapababa ako ng kinain natin guys. Pero rerekta na rin tayo doon sa may dealership. Check natin yung mga tropa natin doon. Tara, buksan na natin tong sasakyan natin guys. Eh, no? Sports car na sports car ang datingan mga tropa. Tara, upo na tayo. Oops, di ko pa nasasara yung pinto. Teka lang. Yun oh, nasara na natin guys. Let's go. Napapogi talaga ng pulis natin na ano boy. Ay no, sports car. Sigurado matatakot yung mga ano natin dyan. <laughs> Mga kaibigan kapag nakita nila yung sasakyan natin no. Kasi akala nila boy, eh huli sila nito. Pero di nila alam, eh tropa naman yan. Kaya wag sila mag-aalala mga tropa. Eh no, liko na tayo dyan. Yun oh, sa Nitro. Oy, Napakatuli naman na ito. Ha, ayos na ayos. Teka, ops, ops. Nako, sumobra tayo mga tropa. Red light pa pala. Dapat hindi tayo dediretso dyan kapag red light. Mapapansin nyo naman red light pa yun, di ba? Bawal tayong umandar. Baka mahuli tayo. So hintayin muna natin ito mag-green mga tropa. Tapos dire-diretso na tayo sa dulo para masunurin na tao. Ayun, nag-green na boy. Let's go! Ha, abanti na tayo guys. Green na yung ating traffic light. Ayos. Wait lang, andito na ba tayo sa may ano boy dealership? Mukhang andito na nga no. Ang dami bang mga tao? Check natin. Let's go. Ayun oh. Wow, ang daming mga tambay. <laughs> Huwag kayo matatakot ha. Kasi hindi naman ako totoong pulis. Gamit ko lang police car. Ops, ops, ops. Muntik mo na ang masagi tropa. Hindi kaya ata marunong magparking eh. Busina ka sa akin. Ops, park muna natin to mga tropa. Yan oh, straight lang natin, straight. Yun, ayos. Tapos, baba na tayo syempre. Pong, ang angas. Ito may tumatabi rin sa ating sports car. Oh. Anong klase sasakyan niyan boy? Grabe, ganda ng sasakyan nito ni tropo. What? Bombet naman dyan boy. Ang dami mong tambutso. Apat. Is na, bombet, bombet tropa. Parinig mo naman sa akin yung bombet na itong sports car mo. Siguro sobrang lakas ng bombet na ito guys. Kasi tignan nyo naman oh. Apat yung butas. Tapos siguro laki ng makina. Boss, pwede ba check yung makina ng sasakyan mo? Napakaangas kasi. Ito, check ko rin yung sa akin. Oh. Pwede mo tignan yung sa akin, boy. Tapos, ops, ba't ako sumakay? Ayun oh, walang laman yung likod natin mga tropa. Boss, buksan mo naman yung sa'yo, boss. Patingin ako makina mo, boss. Please. Yun oh, grabe. Parang makina ng eroplano to ah. Ayos na ayos. Tsaka yung makina niya nga pala guys, eh nasa likod. Samantalang yung sa akin, eh nandito sa may harapan. <laughs> Mas maganda yung sa kanya kasi nasa likod na. Pero pwede siya matakot sa akin kasi isa akong pulis. Sino mas mabangis sa atin dalawa tropa? So sinara niya na yung kanya. Mukhang aalis na siya. Hayaan na natin siya boy. Let's go, let's go. Pasok na tayo sa loob. Wow! Ang gaganda naman ng mga bagong sports car ngayon. Tignan nyo, may bagong Lamborghini na kulay dilaw. Mukhang bagay na bagay sa atin to boy ah. Ayun oh. Uy, astig niyan. Teka, pwede ba masilip yung loob? Pwede pa nga atang umupo eh. Ay, hindi pwede mga tropa. Grabe, napakaganda ng Lamborghini na to. Kaso ang mahal niya, 1,900,000. Oh no, halos 2 million. Eh, yung pera ko dito, makikita nyo sa baba, 300 plus lang. Hindi natin kayang bilhin yan mga tropa. Ako, check na nga lang natin kung ano pa yung mga available cars nila dito na bago. Ito po, 6 million. Naku, mahal naman nito masyado. Parang ganito yung kotse ni Tropo. Apat ang tambucho. Kaya siguro sobrang bilis nun. Kakaingit naman guys. Tignan nyo yung loob oh. Napakaangas din ng loob, grabe. Parang sobrang mamahalin.
<laughs> Teka, teka, labas muna tayo dito mga tropa. Tingin-tingin tayo ng mga sasakyan nila. Wow, may naririnig ako dito na abukas oh. Ayun oh, OD. What? Ang ganda naman ng OD mo tropa. Parehas sila ng kotse oh. Ay hindi, magkakulay lang pero magkaiba. Pero sige, wag na muna natin silang pansinin. Eh hanap muna ako dito ng mga pwede nating pag-ipunan. Katulad na lamang nito. Ano yan? Donut truck? Wow! Donut truck na sasakyan guys. Bagong update yata to eh. Ang ganda oh. Tapos ito namang sa gitna. Ano yan? Lego Monster Truck. Uy, grabe Lego nga. May ganun palang monster truck gawa sa Lego. Gusto ko yun. <laughs> Paano kaya natin mabibili yan mga tropa? Bagong bago lang eh. Ito si tropa naka big bike oh. Pero sige sige, tignan muna natin yung iba. Ito naman off-road na truck, mountain. Pero Lego rin siya. Kung mapapansin nyo parang laruan no, na pinagbuo-buo lang, binild, tapos naging sasakyan. Wait lang, paano kaya natin makukuha to o mabibili? Kailangan yata natin pumasok sa event nila para maklaim yan boy. Pero mamaya yun, kailangan muna natin mag-ipon. <laughs> Gamitin natin si police car natin para sumali sa mga racing racing para makaipon tayo ng pera. O di kaya gamitin natin yung Lambo natin mga tropa. Pwede, pwede. Tara, gamitin muna natin yung Lambo natin guys. Meron naman akong Lamborghini. Ito, bong, ang angas. Tignan nyo naman kung gaano kabangis yung Lambo ko na yan boy. Pwede natin to isabak sa racing para championship kasi matulin-tulin tong sasakyan na to eh no. May nitro ba? Ayan guys, susubukan kong irampa. Boo, lumipad. Ayos, nakita nyo yun kung gaano kabangis. Astig talaga na itong Lambo. Tara, punta muna tayo doon sa may racing mga tropa para makaipon tayo ng pera. Dito ba yun? Ayun, dito nga, racing hub. Hanap tayo ng mga pwede nating makasama at makalaro at makalaban para naman makaipon. Teka, saan ba yun? Hanap tayo mga tropa. Dito? Maganda ba dyan guys? Oops, testing natin. <laughs> Hanap tayo ng magiging kalaban. O solo. Ano sa tingin nyo? Let's go. Solo lang muna tayo. Start. Eto na boy. May kalaban ako dito ng isang sports car na kulay brown. Tignan natin kung magaling siya at mabilis. Malalaman natin yan kapag nagsimula na ang laro. Yun oh, grabe naman to. Pero mas mabilis tayo dyan. Kailangan nating manalo at makaipon ng pera. Magsisimula na. Uy, oh, iwan si tropa. <laughs> Sige, di na ita pag-ibig yan. Hindi na ita boy hihintayin. <laughs> Talagang tatapusin ko na kagad tong laro. Ayan oh, napakatuli natin boy. Dumaan pa ako dito sa may bridge na mahaba. Nako, ang ganda ng view. Oops, kailangan natin mag-drip. Uy, drip oh. Grabe naman talaga yung Lamborghini natin na yun. Talagang napakalakas ng preno guys. Kapit na kapit. Ayo, dadaan na naman tayo sa may bridge. Ang ganda naman ng view dito mga tropa. What, rampahan? Wow, rumampa ako boy. Ops, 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 ops. Muntik na ako malaglag doon ah. Dapat pala hindi na ako gumamit ng nitro. Muntik nang malaglag yung ano ko eh. Oops, tumama ako sa ano guys. Pader. <laughs> Lako, nandito na siya sa likod.
Oh no! Ang bilis mo naman, tropa. Naku, kailangan natin tong ano, unahan si ano guys, yung kalaban natin. Baka matalo tayo. Ops, ops, oy! Umakyat siya sa may gilid ng pader. Ito na ang pagkakataon ko para bilisan. Hataw! Ayun guys, so hinataw ko no. Pong, grabe. Sobrang ganda ng view dito. 60% pa lang guys. So meron pa tayong 40 para matapos itong laban. Grabe, ito na, dire-diretso. Walang hintuan. Ops, kakanan ako, kakanan. Kanan braking. Uy, nice one. Nasaan na si tropa? Hindi na nakasunod boy. Kasi sobrang bilis ng Lambo ko. Ops, ops, ops. Yan oh. Hinataw-hataw ko na guys. Ops, ops, preno. Yan oh. Grabe, malapit na tayo sa finish line. Konting kibot na lang guys. Yon, ito na. Konti na lang talaga. 10% last remaining boy. Ito na oh. Uy, champion na to. Teka, dito na ba yun? Hindi. Kami kabila. Muntik na ako doon. Ito na. Finish. Nice one. Kung nakita nyo naman kung gaano natin kabilis tinalo yung kalaban, no? So, ganun lang yung gagawin natin ng palagi para makakuha tayo ng bagong sasakyan at mabili na natin yung Lego Monster Truck. Ito na yung kalaban ko. Oy, tropa, late ka na boy. <laughs> Ay siya guys, bahala siya dyan. Akin ang premyo. So yon mga tropa, andito na nga pala ulit tayo sa may dealership at may maganda akong balitang gustong sabihin sa inyong lahat. Oo nga pala guys, dahil sabi sa akin ni Bossing, eh ang dami ko daw mga nabiling sasakyan dito sa mga nakaraang araw. Eh binigyan niya ako ng isang malupit na sasakyan boy. At hindi lang to basta-basta. Gusto niyo na ba yun makita? Tara, let's go. Pumunta muna tayo sa may likod mga tropa. So dito nga pala sa may pinakalikod, yung gawaan nila ng mga sasakyan kung saan nakalagay yung binigay sa atin boy. Grabe, kala ko di ako makakabili ng bagong sasakyan for today's video kasi 300 plus lang ang meron tayo ngayon. Pero nandito na boy, gusto niyo na ba makita? Ayun oh, kita niyo na ba yung gulong? Oops, kita na yung gulong mga tropa, sumilip. Ang lupit, tignan nyo, ang bago nating monster truck na gawa sa Lego. Yan oh, wow, napakaangas naman yan boy. <laughs> Lego lang, pero monster truck. Abay, di ba tumakalas kapag inandar natin? Pero mukhang legit naman to guys. Try natin kung gagana, no? Tara, sakay tayo mga tropa. Tignan natin kung malakas yung tunog ha. Teka, ba tayo sumakay? Nako, mukhang peke ah, laruan eh. Ups, ups, atras, atras. Grabe, nagana guys. Tignan nyo yung itsura sa loob oh. Lego na Lego. So ibig sabihin, eh binild lang to na laruan. Aba, ayos ah. Pero na-under eh. Eh no, totoong na-under guys. Wait lang, stop nga muna tayo dito sa medyo maliwanag. Yan, stop muna tayo. Kaso wala siyang pinto, mga tropa. Kung gusto mong bumaba, tatalon ka lang. <laughs> Na parang ganyan. Kasi gawa lang siya sa Lego eh. Pero astig na rin no, monster truck. Laki-laki ba naman ng gulong? So pwede natin i-check to kung matulin. Let's go, check muna natin to guys. Kaso may bombet ba to? Oops. Uy, meron. May bombet. Ayun oh, dito lumalabas sa gilid yung apoy. Aba, napakaangas naman ng Lego Monster Truck na to. Tara, let's go. It's time para subukan kung mabilis to, no? Pero mas maganda siguro kung try natin muna ang lagyan ng nitro. Pero mamaya, pag mabagal, lalagyan natin.
<laughs> Tignan nyo mga tropa, lakas ng apoy oh. Pero naka first gear pa lang kasi yan boy. Kapag sinunod-sunod natin, ayan oh, humataw na boy. Boo, grabe mga tropa. Medyo mabilis din pala siya no, kaso parang ramdam na ramdam ko yung bigat. Ops, wala yata daan dito. Eh malaki naman yung gulong ko eh. Baka pwede nating isampa. Ay, hindi pwede. Kala ko monster truck pero hindi kaya. Ay, tara, tara, testing natin mga tropa sa may straight na kalsada. Tapos nitro, uy. Nakita nyo yung nitro lumalabas sa may natin. Ay, no, sarap. Grabe naman yung monster truck na Lego na to. Ops. Naku, wala rin daan dito. Ano ba yan? Hanap nga tayo ng medyo straight na kalsada guys. So eto mga tropa, may kalaban ako sa racing. Ewan ko kung mabilis to, pero grabe, sports car. Laban dito sa Lego Monster Truck natin na bagong bigay. Ops, tara na, mag-i-start ka na ba boy? Let's go! Simulan na natin to, ano. Bombet ka sa akin. Ayun o. Oy, nagsimula na! <laughs> Nako, iwan tayo mga tropa. Tara, nitro! Try nating habulin. Medyo mabigat nga pala kasi talaga tong sasakyan na gamit-gamit natin, no? Kahit gawa lang siya sa Lego. Eh malaki din naman kasi yung katawan, pati yung gulong. Ops, may umarang. Naku, di ko na alam kung saan tumakbo yung mga tropa natin. Dire-diretso lang ba? Di ko na maabutan. Grabe, nitro! <laughs> Ay no, tulin din eh no. Wait lang, asan sila? Ayun, nakita ko sila sa dulo. Wala, tapos na. Championship na sila mga tropa. Hindi ako nakaabot. Ang bilis kasi masyado nung kanila, tsaka magaan lang yung gamit ng sasakyan. Samantalang sa akin, ang bigat-bigat Lego na monster truck. O sige, habulin ko ulit kayo. Try natin. Ayun yung dalawa. Ops, maabutan ko din yan boy. <laughs> Akala nyo kahit Lego monster truck hindi kayang may pagsabayan. Ay ano, ang tuling ko din boy oh. Uy, teka, maabutan ko na ba? Nako, hindi. Negative. Tatry na lang natin tong irampa. May rampahan dito eh. Teka, nasan na yung rampahan dyan guys? Nakita nyo na ba? Eto, malapit na. Rarampa na natin to. Let's go! Eto no. Uy, grabe naman yun. Ang angas. Nakita nyo ba yun guys? Teka, stop muna tayo. Stop, stop. Ang angas nung rampa ng monster truck nating Lego. Ang tulin natin nun, no? <laughs> Ayos. Tara, rekta muna tayo dun sa may bahay natin. I-park muna natin yan. Kasya kaya to sa garahe? Baka mamaya hindi, no? <laughs> Try natin boy, try natin. So yung bahay ko nga pala medyo papunta rin sa may taas ng bundok. Makikita nyo naman ang ganda ng daan sa amin. What? Nakakalito. Saan yung daan dyan? Joke lang, dito. So dito ako tumambay kanina, di ba? Yung pagtapos natin kumain. Diyan tayo tumambay kanina mga tropa. So pangat lang yung bahay ko dito. So eto guys, sobrang lapit ko na sa bahay boy. Eto na oh. Ayan, ayan yung malaking mansion na yan. Diyan tayo natira. Tingnan natin kung kasya sa loob ah. Uy, mukhang kasya naman yata, hindi siya sayad. Ayos, ayos. Pasok natin, pasok. Yon, stop, stop, stop. Nice. Grabe, kasya, laki.
<laughs> Lego Monster Truck lang sa kalam. Sara natin. Yun, ayos. Nakita nyo naman kung gaano kaastig yung bago natin sasakyan, mga tropa. Kaya wag mong kalimutang i-like ang video para pwede ko ipasubok sa iyan ang Lego Monster Truck na bagong bigay. Karera pa tayo, boy. Ano, na-like mo na ba? Maraming salamat. Papasok na ka sa loob ng bahay ko. Tara na.